Guys, magpagupit lang ako sa aking puging anak para pogi daw siya. Oh, ay. Yo guys, sabihin mo.
Ayaw!
<laughs> Oh, guys, naambo na. Nagagalit na. Tana! Punta, alis na tayo. <laughs> So guys, sa Manaol kami magpapagupit. Ah, mabilis yan anak. No, paunahan talaga sa sakay eh. Sa baryuhan. Ang baryuhan ng Barangay Cabalwa. Wag! Talaga naman,
Maging tayo pa na.
ha?
Maging
Maga? Gym. Ayan na guys, sa bayan na ba, sa barber shop na. So yun guys, sa highway na kami ng anak ko.
Tama mo yung pa.
Sa highway na. Pa Barangay Manaol. Ito. Wawan Bridge. Apatu, apatu, apatu. Apatu, apatu. Dito kami sa shop, barber shop. Simple, ito dati bahay ni Madam Berangkolyo sa unahan. Apatu, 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 apatu.
Pa, init pa. Pa, init to. Init to.
Oh, mainit yan, makina yan.
Pagupit ka din.
Hindi na, maiksi pa yan. Ikaw, oh. Pero, uy! <laughs>
Aga.
Ang napansin ko guys, ang nakalagay sa motor, oh. Ito. Ayan, pugi noon. Mas pugi ngayon. Pag after ng gupit.
Dalasin ko.
Tara na, doon na lang tayo sa loob na. Doon, ano, doon. Tara.
Dito na.
Doon tayo mag-upo sa kabila. Tara. Yung susi, iwan naman yan dyan.
Dito lang makamaulanan.
Maulan na. Takbo. Tayo ko, yoko pa.
Tubig.
Ha? Tubig?
Tubig na pa.
Tubig. Inom? Masakit.
Saan tubig pa?
Ayan guys, gupit na siya. Ayan. Titignan natin yung ano, resulta at sabihin niya mamaya. Gupit na ang binata. Gupit na ang binata.
Pogi daw siya. Seryoso? Seryoso. Ganyan. <laughs> Ganyan lang nak. Ah.
Ganyan daw yan, nak. Sa TikTok ka pala.
Ayaw mo. Ganyan lang? Hindi. Hindi na makasalita. Style ba?
Napagagawa mo ni Papa mo yun, ah.
Hindi antok na ako. Ha?
Tutoy ah.
Yeah.
Pogi na ikaw nak. Ha?
Pogi, pogi na lalo. Tok na ikaw.
Maraming paiyak ng mga babae yan eh.
Oh. Oh, dahan. Ano? Pogi na ikaw.
Salamat.
Thank you. Dahan. Ha? Ano sabihin mo? Oh, guys, pogi na ako guys, sabihin mo. Ha?
Yaw!
Ay, ayaw. <laughs> Ayun, tapos na. Bili na kami ng, anong bili na? Manok. Si Boy Manok. Guys, dadaan muna kami sa Hapit Ana. Hapit Ana is pa dyan, oh, para maglomi. Kung meron ba. Ay, kung meron na. Ayan, dito, bukas pala. Kung meron na bukas, bukas nga. Oh, kambingis.
Ang BARIKIS.
Ay, napatay agad. Yung ning.
Oh, patay.
<laughs>
Bakit patay?
Alang ka. Hinog na. Di siya ah. Ika naman si MM. Sino ba yung order sa akin na lang?
Thank you.
Napita na eh. <clears throat> Ito na guys.
Maliit, saan?
Ang lumi ng
Hinog na yun, yung sandaan. Baka naman pag di ka mo nag-ano pa, Panabal.
Cabalwa Masala Oriental Mindoro dito sa Hapit Anay.
Yung hinog na naman.
Baliktad. Hirap na.
Yung mabango yun, eh, no?
Hapit Anay. Say, let's.
Oo, hanap. Sabi ko ba?
Kaya ba gayon?
Ito kung kakain. Kakain ka, nak?
Sige,
Ayaw.
Ah.
Ha?
malaki, maliit na.
Oo.
Hindi mo para maganda.
Pugi na. Paano pugi?
Sige, sige. Oh, may ba?
Puntahan ka daw mamaya. Pag maliit yun, maliit ang laman.
Ah. <laughs>
Pag malaki,
Sige, mamaya.
Yung guys, awan.
Thank you. Wala na. So ito na lang bilhin ni tira natin pera. Ay. Yan, mawala ito sa iyo. Ano? Sa akin lang mawala ito eh. At yun guys, nauwi na kami. Oh, thanks God. And again, BARIKIS, I'm out. Ha? Mawala yan anak. Huwag matigas ang ulo.